Waking up each morning, dreams that we'll be chasing. Heart is always yearning, steps that lead to better places. Got that fire burning, sky is always turning.
Sa videong ito ay bibiyahe tayo papunta ng Calabarzon
Rise above the hurting, we know we'll find our way. Better life we're dreaming, stars in the night.
at pupuntahan natin ang isang mountain resort sa Antipolo, Rizal.
Better life we're feeling, dance till the light.
Sa biyaheng ito ay hindi muna tayo gagamit ng motorsiklo at tayo ay magko-commute ng mahigit dalawang oras mula Metro Manila papunta sa ating destinasyon ngayong araw.
Clouds are slowly drifting, sun is always lifting. In our hearts we're gifting hope for everyone today. No more time for sorrow, love will always borrow. Brighter days tomorrow, together all the way.
Tara at samahan ninyo ako muli sa kwento ng ating biyahe ngayong araw. Let's go!
Better life we're dreaming, stars in the night. Better life we're feeling, dance till the light. No more time for sorrow, love will always borrow. Brighter days tomorrow, together all the way. Oh, oh, oh. Sorry for the pain I caused, never meant to break your heart. So many words left unsaid, now we're drifting apart. Days and nights I think of you, wonder where we went wrong. Memories cut so deep, but I have to stay strong. I'm sorry, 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 can't deny it anymore. Oh, I'm sorry, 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 wishing we had so much more. Ooh. Silent tears that fall like rain. Can I wash away the past? In my heart you'll always stay, even though it couldn't last. I'm sorry, sorry, sorry. Can't deny it anymore. Oh. I'm sorry, sorry, sorry. Wishing we had so much more. Ooh. Time moves on, but scars remain. Will you ever feel the same? Everywhere I see your face, in the shadows, in the haze.
So guys, kakarating lang namin dito sa aming pupuntahan ngayong araw. At ang oras natin ngayon ay eleven twenty-five na ng umaga. At paakyat na kami ngayon dun sa mismong resort na pupuntahan natin.
Shadows fall around us. I see the light in you. Lost in time we wander, dreaming dreams so true. Walking in the moonlight, stars above so bright. Your smile keeps me moving, love is in our sight. In my eyes I see the future. In my eyes I feel the rain. In my eyes you are the answer. In my eyes we'll break the chain.
Ito na tayo ngayon sa resort na ating pupuntahan ngayong araw. At uh, kaunti lang yung tao ngayon dahil ngayon ay weekdays. At uh, simple lang naman yung dala nating pagkain ngayong araw. May dala tayong bigas at meron naman tayong dalang lutuan na binigay pala ni Madam Ninya. Salamat pala Madam sa binigay mong one set na lutuan. May kasama pang kettle. Alright. At uh, bumili na rin tayo ng lutong ulam para mamaya ay iinitin na lang natin. At bumili na rin tayo ng isang bangus para iihawin natin. So yung resort na pinuntahan natin ngayong araw ay malapit lang naman sa Metro Manila. Meron lang siyang layo na two to three hours from Metro Manila. And then, ayun, mararating nyo na to. So ganito pala yung view dito. Ayan, pala yan.
Kung palagi kayong nadaan papuntang Marilaque ay sigurado ako alam nyo tong bundok na to. Ito yung bundok na kung saan ay nasa right side siya. Pag nadaanan nyo yung malawak na daan, bag, paglagpas nyo ng Cogeo, ayan yun. So nasa left side lang tayo. Dito tayo. So ito pala yung Zapanta Resort. Dito lang to matatagpuan sa parte ng Antipolo. Di ko alam kung anong sakop ng barangay to. Basta parteng Antipolo pa siya. Yan lang yung ano, palatandaan. Pag nagko-commute kayo, bago kayo makarating dito, baba na kayo, tapos tawid kayo sa kabila, merong daan doon papasok. So ito na yun. So dito pala, pag day tour kayo ay nagbubukas sila ng eight A M hanggang five P M. So pag overnight naman ay nagbubukas sila ng seven P M to six A M. So meron din pala sila ditong mga cottages, no? So nag-start ang rate nila ng eight hundred to one five. So kaya naman kung marami kayo, pamilya, pwedeng pwede kayo dito, swak na swak. Gawa ng malalaki yung mga cottages nila. Kinagandahan dito kasi malapit pa rin sa nature kasi tingnan nyo naman yung paligid, oh. Ano siya, napapalibutan siya ng mga malalaking kabundukan. Tapos katabi niya ay malawak na palayan. So feel na feel mo yung nature tsaka yung parang nasa ano ka, kabundukan talaga sa bukid. So ngayong araw ay hindi muna tayo magkakamping, siguro sa mga susunod nating mga biyahe. At uh, nag-commute lang tayo, hindi na tayo gumamit ng motor. Dahil kasama ko nga yung mag-ina ko dahil uuwi na sila next week. So inikot-ikot ko muna sila bago umuwi. So commute muna tayo. Mabilis lang naman, mga mahigit dalawang oras lang yung biyahe namin kanina. So goods naman. At nakarating kami ng maayos dito sa destinasyon namin. Napakaganda oh. Ito yung pinaka background oh. Napakasulit niyan.
So guys, kain muna tayo ng tanghalian. Let's go! Pagkatapos kumain ay ganda kami naligo sa napakalamig nilang swimming pool.
In the dark, so tired again. Long days never seem to end. Heavy heart feels so confined. Got no peace, nowhere to find. Clouds overhead, rainy sky. Wishing for the day to fly. Heavy lids can't stay awake. Dreams I borrow, promises I make. I'm so tired, can't you see? World keeps spinning around me. I'm so tired, wanna feel something real under my heels. Silent nights and empty sighs, counting stars and asking why. Lonely whispers in the night, seeking comfort, losing sight. Eyes are closing, falling deep. In the stillness, find some sleep. Wake me up when morning's light breaks the darkness with its might. I'm so tired, can't you see? World keeps spinning around me. I'm so tired, wanna feel something real under my heels. I'm so tired, can't you see? World keeps spinning around me. I'm so tired, wanna feel something real under my heels. Something real under my heels.
So guys, time check, alas singko na ng hapon at pauwi na kami. So hanggang dito na lang muna yung episode natin ngayong araw. So kita-kita tayo sa next episode. Magka-camping tayo guys. Alright. Bye-bye.
Break free tonight. Shout loud, no more fright. Chains fall in the night, feel the power might. Stars shine overhead. Lost fear, it's all dead. Unleash what's been said, forge the path ahead. Time to break the chains, feel the freedom reigns. Scream and feel no pains, we conquer the plains. Shadows disappear, strength is crystal clear. Rise above, no fear, the future is near. Stars shine overhead, lost fear, it's all dead. Unleash what's been said, forge the path ahead. Time to break the chains, feel the freedom reigns. Scream and feel no pains, we conquer the plains. Come as you are now, take me away. Whatever you feel, whatever you say. No strings to tie, no mask to wear, just you and me.
Next episode ay tutulak naman tayo papunta ng San Mateo Rizal para magcamping kasama ang ating mga kaibigan.
As a friend, bring all your scars till the end. Don't hide away, no more disguise. Show me your heart, show me your eyes. In this moment, just be free. You and I. Time to break the chains, feel the freedom reigns. Scream and feel no pains, we conquer the plains.